Mga kapatid, Nina Ongpauco News five correspondent, andito tayo ngayon sa Barangay Manggahan, dito yan sa may Pasig City. Mga kapatid, dahil sa patuloy na malakas na ulan at habagat, ay sunod-sunod pa rin ang paglilikas ng mga tao dito yan sa Barangay Manggahan. At kung mapapansin nyo sa aking tagiliran, ay nakahilera na nga ang mga tent na ito na pagtutuluyan ng mga residenteng apektado ng malakas na ulan at pagbaha. At uh, nag-anunsyo na rin ng forced evacuation ng pamahalaang lokal ng Pasig City dahil nga sa tuluyang pag-apaw ng Wawa Dam. At anunsyo na rin na bukas ay uh, walang pasok sa lahat ng antas ng uh, pribado at uh, pampublikong paaralan. Bukas yan dito yan sa lungsod ng Pasig City. Mula dito sa Pasig, nagbabalita mula sa News five, Nina Ongpauco. Ito, nakita po namin yung family niya nandito sa evacuation center. Ano po masasabi niyo na yun nga po, apektado kayo ng pagbaha?
Ah, ganun nga po, dun po sa amin, po sa lugar namin, sa Lower Dike.
Hmm.
Katunayan po, ang tubig doon ay hanggang tuhod na po. Pina- pinasok na po yung bahay namin, yung doon sa tinitira namin sa Lower Dike.
Apo. Hmm. Hanggang ano po yung ang taas ng tubig?
Actually, ma'am, ah, tumataas yung tubig doon, inaabot hanggang leeg ang tubig.
Leeg na. So yung bahay niyo po, lubog na.
Lubog yung bahay namin. Pati mga gamit namin.
Paano po yan? May naisalba po ba kayong gamit? Or ano?
Meron naman, kahit pa paano, naitaas na yung mga damit, washing machine, tsaka yung ref, naitaas na.
Oo. Rep nyo.
Sa labesa lang, hindi ko alam kung aabutin siya ng ano. Kung tuloy-tuloy yung ulan, may tendency na lalong tumaas ang tubig.
Tumaas. Sir, sino yung mga kasama mo sa evacuation site?
Ah, yung asawa ko tsaka yung mga anak ko.
Mga anak mo.